Ayan, sir. Oh, sir. Amo ni kalayo ang nilalakatan namon, sir. Ganito kalayo, sir, yung nilalakarin namin. Tapos, hindi pa dyan. Mas malayo pa. Tapos, kung sasakay kami ng motor, nasa forty pesos yung pamasahe namin. Mag-isa lang ako nun, sir. Tapos, chares. <laughs> Kakahingal. Nakakapagod. Papuntang bukid. Ah. Kita mo yun, sir? Matamawo na, sir. <laughs> Kapagod. Ah. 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 Charis. Nakakatakot dito, guys, kasi nga dito ako dumaan, guys, ng isang gabi, sobrang dilim. Nakakatakot dito dumaan kasi nga puno ng kahoy, ayan, oh. Mga kahoy, ayan, mga puno. Ah, pag mag-isa ka dito, talagang matatakot ka. Ayan. Nakikita ko yan. Nakikita ko yan. Hinihigal. Aray. Nung duman ko sa una, amo na nga salakyan ang naglagas. Oo. Ah. Ito na sila, guys. Nagpuli na sila. Laban ka? Hmm? Charis. Kakahingal.
Ay, may mga sementeryo pa dito, guys. Ayan, sementeryo. Ayan o. Kita nyo may sementeryo. Kakaalay. Kakaalay. Kakaalay yung kamay. Pag nagbi-video ka. Oo. Babasa kami sa kuweba. <laughs> Charot. May mga bulaklak, guys. Kapagod. Kapagod dito. Ayan, may puno. Laking puno, guys. Tapos, guys, dito kami noon dumadaan pauwi sa amin. Nung hindi pa kami sa housing. Kahapon di ay ni mag-vlog mag no? Tapos at dito kami pupunta doon sa ano sa bayan, Chares. So ngayon dito na kami dadaan. Ayan dito. Tapos liliko pa kami niyan, guys. Ayan. Bye for now.